Limang araw nang hindi tumitila ang alinsangan sa Maynila. Kaya kumapit ang malagkit na amoy ng usok at mantika sa kahabaan ng Avenida Rizal. Tila niluluto sa isang higanteng kawali ang bawat sumasakay. Doon pumapasada tuwing alas siyete ng umaga si Rogelio Kuya Rog Valencia, limampu't anim, biyudo, tinitiis ang lumang jeepney na halos sing edad niya. Makintab noon, ngayoy kupas ang pula at kupi-kupi ang bubong. Pero buhay pa rin ang lumang diesel na pinupulsuhan niya ng dasal sa bawat kambyo. Sa harap ng manibela, nakasabit ang lumang litrato ng kanyang nag-iisang anak na si Jane. Nakatoga sa likod ng stage nung nakaraang taon, nagpa-part-time call center ang dalaga habang nagre-review para sa nursing board. Kay Rog nakataas ang pangarap na yon, kaya araw-gabi binabagtas niya ang rota Santa Cruz Buendia. Umaga ng Miyerkules nang umupo sa pangalawang hilera ang tatlong bagong pasahero. Sina Aldos, Mitzi at Bong, magkakasama. Nakasuot ng office attire na malinaw na preskong-presko pa sa plantsa. Lalong nabigla si Rog nang marinig ang una nilang banat habang isinasaksak niya ang susi. "Grabe pre, parang museum piece tong jeep. Baka magkapulmonya tayo sa usok." Tawa ni Aldos, sabay hagighik si Mitzi. "Parang zombie apocalypse ride, love." Pumalakpak pa si Bong, "Kuya, may seatbelt ba to? O pwede na tong funeral car?" Tawa ng lima pang nakisali sa likod.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, paki-comment naman sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood. At kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like, i-hit ang subscribe button, at pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Napayuko si Rog, pinilit huwag magpahalata. Pinatakbo niya ang makina pero sadyang matagal paandarin ang luma, kaya lalo silang nagtawanan nang mag-backfire ito. Pak! Nag-ambon ng konting uling sa sapatos nina Aldos. "Kailangan pa siguro itulak, kuya," sigaw ni Bong. Pilit na nakangiti si Rog, binulungan ang makina. "Kapit, kumpare." Sa ikatlong susi, buhay ng diesel. Humulagpos sila sa trapiko. Sa kalagitnaan ng tayuman, sinabunatan ng init ang loob ng jeep. Sa ibabaw ng ulo ni Mitzi, nahulog ang patak ng tubig na tumagas sa kalawang. "Ew," hiyaw niya. "Kuya, aircon naman!" Sabay hagalpak ng kalaro. "Pakipihit na lang po ng bintana, ma'am," mahinaong sagot ni Rog. Pero sinabayan ng huni ni Aldos. "Pakipihit mo raw, ma'am, baka lumamig ang impyerno." Habang nangyayari ito, nagwawala ang radyo. May breaking news, isang six point three magnitude lindol sa Timog, Cavite. Inaalerto ang buong metro kasi maaaring sumunod na aftershock. Napakunot si Rog, pero pinili ng tatlo ang lakas ng tawanan kaysa pakinggan.
Umabot sila sa Espanya nang biglang kumislot ang lupa. Unang aftershock, sumayaw ng mga bitak sa aspalto, nagsigawan ng mga pedestrian at humandusay ang ilang signage. Nawala ng kuryente ang mga stoplight, nag-brown out sa intersection, nagtilapon ang sasakyan. Bumitaw si Rog sa clutch, diniin ang preno, nanginginig ang preno ng luma ngunit huminto sila sa gitna. Sa loob, nagtaranta ang ibang pasahero pero sina Aldos, Mitzi at Bong, inaasar pa rin. "Kuya, tumigil ka, may earthquake oh!" Ngunit natigilan sila nang sumigaw ang radyo. Nag-collapse ang flyover ramp sa rotonda. May trap na mga sasakyan, iniimbestigahan pa. Tumindig ang balahibo ni Rog, ang kalsadang dadaanan nila papunta ng Buendia, sinalanta ng gumuhong konkretong slabs. Nagmulang si Mano ng trapiko, sumikip ang kalsada, nagtilian ng busina, kumikislap ang hazard lights. Habang tawak na tawak pa rin ng tatlo sa pintas, unti-unting nawawala ang yabang, lumalakas na ang paninginig ng lupa, umuulit-ulit. At sa pangatlong indayog, pumutok ang tangke ng isang tanker truck ilang metro sa unahan. Bumugalwak ang apoy sa kanto ng P. Campa. Dinig nila ang sabog, suminghot ang usok. Napairap si Bong, ngayon nangingilig. "Pre, ano to? Zombie apocalypse na ba talaga?" Napasigaw si Mitzi. "Aldos, tawagan mong daddy mo." Pero walang signal. Humakbang si Rog sa harap, itinapat ang jeepney sa gilid. "Mga pasahero, mag-iingat tayo, hindi pwede dito. Kakaliwa tayo sa makipot na daan sa Lope de Vega para makaiwas." May dalawang senior citizen sa hulihan upuan, nanginginig at iyak kaya tinulungan silang lumapit. Si Rog, kahit malamig na pawis, halos nakalimutan ng kinukutya siya kanina. Alam niyang ang Lope de Vega ay maputik at matarik. Inaayawan ng bus at U V dahil lubak-lubak. Ngunit may shortcut siyang kinasanayan noong pader pa ang harang ng traffic. Kaya ng lumang jeepney at kaya ng loob niya. Paghinto sa panurukan, nakasalubong nilang mayamang S U V, binarahan ng daan, takot na takot din ng driver. Sumigaw si Rog, "Bigyan niyo kami ng espasyo, may mga bata at matanda rito." Ngunit di alintana ng lalaki, nakatutok lang sa phone. Sumemplang tuloy sa harap ng jeepney ang tricycle, nanginig si Chuper, humahagulgol. Sa kusang bangon ng loob, iniwan ni Rog ang manibela, lumabas, tinulak palayo ang tricycle sabay help up sa matandang sakay na nahihilo. Si Aldos, Mitzi at Bong, napatitig, ngayon lang nila naramdaman ang totoong bigat ng nangyayari.
Kuya Rog! Sigaw ng isang suki sa palengke, tumatakbo papunta. "Pasakayan mo ko pre, buntis tong asawa ko." Walang sabi-sabi, binuksan ni Rog ang pinto, pinaupo ang buntis at asawa sa gitna, nag-ayos ng kahon, inilipat ang bag ng iba.
"Sandali kuya, di naman namin yan kasama sa pamasahe," singhal ni Bong. Ngunit walang nakinig. Sa halip, sumagot ang babaeng may dalang sanggol na pasahero. "Wala nang bayad-bayad dito. Buhay ang pinag-uusapan." Nanliit si Bong. Dumilim ang kalangitan. Naglaho ang sinag sa alikabok at usok. Sa intersection ng Oroquieta, bumigay ang lumang poste, nagkumalat ang kable. Umiwas si Rog, pinaharurot sa gilid ng drainage. Bawat lubak, humahampas ang unahang gulong. "Kuya, baka di na to umabot," sigaw ng nagkakanda histeryang si Mitzi. Malamig ang boses ni Rog. "Uubra to, basta wag tayong mag-away." Sa loob, pinunit na ng sindak ang kayabangan. Napakapit si Aldo sa hawak ang bakal, nagdarasal. Sa likod, nag-umpisang maglabor ang buntis, umiiyak, nanginginig. "Kuya, sa klinik po sa Kalaw," sabik ng asawa. Tumango si Rog, humarurot sa Rotonda Side Street kahit madilim. Walang tumatakbong sasakyan pero nagkalat ang debris at basag na salamin. Napadaplisan ng bakal ang gilid ng jeep. Dumugo ang braso ni Rog pero patuloy. Pagdating sa liko ng Kalaw, gumuho ang isang parte ng bakod ng warehouse, sinaraduhan ang main road. Walang espasyo kundi makipot na iskinita sa tabi. Mababa ang clearance, hanggang six feet lang. Di kasya ang modernong van, pero sapat para sa lumang jeep kung sisiksikin. "Masyadong makipot, kuya," sigaw ni Miguel. "Baka tayo maipit." Huminga ng malalim si Rog, tinapik ang dasal sa dashboard. "Magtiwala kayo." Pumosisyon siya, pumasok ang bumper, nagkiskisan ng pintura at bakal, kumalampag, kumalabog. Tumili si Mitzi, ipinikit ni Aldous ang mata. Bawat sentimetro, nilalabanan ng makina ang sikip at buhangin. "Konti pa, Rog," bulong niya sa sarili. "Para kay Jane." Umabot sila sa tapat ng lumang chapel at doon may maliit na plaza at may volunteer doctor station mula sa City Health na naghihintay ng casualties. Pagkapatong ng gulong sa semento, tumakbo si Rog sa buntis. Inakay palabas, sumigaw sa volunteers. Agad rumisponde ang nurse, isinakay sa stretcher. Nagpasalamat sa kanya ang asawa, nanginginig, humahagulgol. "Salamat kuya, kung di sa'yo." Kumapit si Rog sa balikat nito. "Laban lang kuya," sagot niya, kahit namamalayan niyang tumutulo na pala ang dugo niya sa braso. Pinunit ng volunteer ang piraso ng jeep seat cover, ginawang tourniquet. Sa gilid, nanginginig sina Aldous, Mitzi at Bong. Sa unang beses, hindi sila makatingin ng tuwid kay Rog. "Kuya, pasensya na po," sabi ni Aldous, umiiyak. Lumapit si Mitzi, pinunasan ang pawis ni Rog gamit ang blazer niya. "Ikaw ang nagligtas sa amin," bulong niya. Nangiti si Rog kahit sumasakit ang sugat. "Trabaho ko lang yun, ma'am. Lahat tayo pantay sa gipit."
Dumating ang aftershock numero sais. Yumanig ang tubig sa fountain. Tumumba ang bakod sa kabila. Nagpanik ang lahat, pero tumindig si Rog, sumigaw. "Pumila! Dito tayo sa open area!" Kumilos siya kat siyang leader. Nag-ayos ng silya para sa mga sugatan. Tinulungang buhatin ang generator ng clinic. Dumating ang G L A field reporter, kinuhanan ng footage. Nang tinanong kung anong pangalan niya, ang gulang. Rogelio Valencia, jeepney driver. Kinabukasan, umagos sa social media ang video ng lumang jeep na sumingit sa iskinita habang may lindol, kasama ang caption, hashtag kalidad ng Pinoy. May naglathala ng pictures nina Aldous, Mitzi at Bong. Nakaluhod, nagmamakaawa sa driver, hawak ang sugatan nitong braso. Sa comment section, binugbog sila ng sermon. Pero sa gitna, may post si Rog. Humingi sila ng tawad, tinanggap ko. Ganyan talaga buhay eh, lahat natututo paghuli. May nag-donate ng bagong makina sa jeep. May foundation nag-offer ng scholarship kay Jane. Tumanggi sana si Rog, pero pinilit siya ni Aldous, ngayong nakatalaga sa C S R ng kumpanya. Tatlumpung araw matapos ang lindol, pumasa si Jane sa board. Top six! Isang linggo pa, umupo si Rog sa preno ng bagong repainted na jeep. May aircon, saksak papawisin, may wifi router. Pero sa likod ng driver's seat, nakabitin pa rin ang lumang litrato nilang mag-ama. Ngayon, nakadugtong ang bagong headline. Jeepney driver itinuring na bayani. Tinawanan noon, tinatangkilik ngayon. Habang tumatakbo sa kahabaan ng abenida, nararamdaman niyang mas malinis na hangin, mas malamig. Sa rearview mirror, nakita niyang may dalawang pasaherong naka-corporate attire na nakangiti, marahang nagmamano sa kanya habang bumababa. Pinindot niya ang buzzer ng sariling puso. Wala nang ingay ng pang-aalistaha. Tanging tunog na lang ng makina na humaharurot kasama ng karangalan.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan niyo ba ang ating kwento? Anong aral ang inyong napulot? Huwag niyong kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel ko dahil ang suporta niyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga para sa bago nating kwento.